Kahit ang mga kilalang insekto at species ay may mga sorpresa na hindi natin inaasahan hanggat hindi natin sila nakikita. Maghanda ka na at masaksiyan ang ilan sa mga pinaka hindi inaasahang insekto na natuklasan ng mga tao. Sa isang nakakagulat na video, isang kakaibang nilalang na parang galing sa isang horror movie ang nakitang pilit na lumalabas mula sa isang kulungan. Sa unang tingin, mukha itong halimaw na handang magdala ng pinsala sa sinumang papalapit. Ang kakaibang nilalang na ito ay nakakatakot, ngunit ito pala ay isang star-nosed mole. Kahit nakakaibang itsura nito, ay wala itong panganib na dala sa tao. Ang ilong nito ay kulay pink na may maliliit na galamay na nagmumukha itong galing sa ibang mundo at ang katawan nito ay nababalutan ng makapal na maitim na balahibo. At narito rin ang jumbo bug. Kahit ang panahon ng mga insekto ay karaniwang nagsisimula sa huling bahagi ng tag-init at nagpapatuloy hanggang maagang taglagas sa Australia, ang insekto na ito ay hindi kamukha ng anumang kilalang insekto. Isang video ang ipinakita ang isang nilalang na gumagalaw at mukhang nangitlog sa gilid ng pader. Mabilis na nag-viral ang video at tinawag ito ng mga tao bilang burn down the house bug. Sanay na ang mga Australiano sa mga kakaibang nilalang, ngunit ang insekto na ito ay mas kakaiba. At narito rin ang kakaibang millipede. Isang video ang nakuha sa isang liblib na kagubatan sa Afrika na nagpapakita ng isang millipede. Sa kabila ng pangalan, ang millipede ay hindi talaga may 1,000 mga paa, kundi maaaring may 30 hanggang 400 mga paa, depende sa species. Karaniwang umaabot ang millipede hanggang 5 pulgada ang haba, pero ang isang ito ay humigit kumulang sa 8 talampakan ang haba. Ang mga turista na nakakuha ng video ay nabigla at sinabi ng mga lokal na hindi pa sila nakakakita ng ganoong kalaking millipede. At narito rin ang long-legged pigeon. Ang kakaibang kalapati na ito ay mas malaki kaysa sa karaniwang kalapati. May mahabang paa at isang katawan na parang may matibay na baluti. Kaya ikinagulat ito ng maraming tao habang sila ay nanonood sa kalapating ito dahil ngayon pa lamang sila nakakita ng ganitong uri ng kalapati sa buong mundo. Tinatawag pa itong crapper pigeon bilang pagiging kakaiba sa lahat ng ibon. At narito rin ang Pokemon Baby Goats. Ang mga batang kambing na ito ay mukhang galing sa isang mahiwagang Pokemon Ball. Ang kanilang magandang anyo ay maaaring makahuli ng iyong atensyon, pero wala pang nakakita ng ganitong uri ng kambing. Ipinapakita ng video ang dalawang batang kambing na tumatakbo papunta sa kamera. May mahabang tenga na parang pakpak at walang nakikitang mga mata. Kahit mukhang normal sa unang tingin, ang mga nilalang na ito ay hindi kamukha ng anumang kilalang species sa buong mundo at ang kanilang misteryosong anyo ay nag-iwan sa maraming tao ng pagtataka.
At narito rin ang lightning bug. Isang lalaki ang nagulat nang makakita siya ng isang kakaibang insekto sa kanyang pader at nilagay ang kanyang hinlalaki dito dahil hindi ito gumagalaw. Sa kanyang pagkagulat, ang insekto ay nagsimulang magliwanag na parang isang alien na nagpapadala ng mensahe sa ibang mundo. Ito ay parang isang click beetle, isang insekto na kilala sa kanyang kakaibang mga mata na minsan ay kumikislap sa dilim. Kapag nanganganib, ang click beetle ay maaaring gumawa ng tunog na click at tumalon upang makatakas, na dagdag sa kanilang nakakaingganyong depensa. At narito rin ang ribbon worm. Isang lalaki ang nakahanap ng isang bulate sa kanyang pintuan na mukhang normal sa unang tingin. Dahil sa kanyang kuryosidad ay dinala niya ito sa loob para paglaruan. Ngunit nang malapit na siya, ay biglang naglabas ng puting likido ang nilalang bilang depensa. Ito pala isang ribbon worm na may elastic na katawan na naglalabas ng makintab na slime na ginagamit upang hulihin ang kanilang biktima. Kahit hindi siya nasaktan, ito ay isang kakaibang karanasan. At narito rin ang kakaibang isda. Habang nangingisda sa tabing dagat, nakatagpo ang isang lalaki ng isang kakaibang bulate na parang isang gastro obscura. Dahil hindi niya ito kilala, siya ay nagulat at nalito. Ang galaw ng bulate ay hindi tulad ng anumang nakita niya noon at nakakapagtaka. Ang nilalang na ito ay tinuturing na isang delicacy sa Korea. Panoorin habang ibinahagi niya ang kanyang kakaibang karanasan sa kakaibang nilalang na ito. Nakakita ka na ba ng isang bagay na hindi inaasahan habang nangingisda? At narito rin ang insektong walang ulo. Natagpuan ang insektong ito na hiwalay ang kanyang ulo sa kanyang katawan at pilit na gumagalaw na parang naglalaro lamang ito. Nakakatuwang isipin na ang ilang mga insekto ay kayang mabuhay ng walang ulo sa loob ng maikling panahon dahil sa kanilang mahalagang gawain ay hindi lang nakadepende sa kanilang ulo. Subalit kalaunan ay pumanaw na rin sila dahil sa gutom o pagkauhaw dahil hindi na sila makakain o makakainom. At narito rin ang pagong na may dalawang ulo. Ang video na ito ay nagpapakita ng isang pambihirang pagtuklas na ginawa ng isang batang lalaki sa mga kalsada ng China. Ito ay isang pagong na may dalawang ulo. Agad na nakakuha ang kakaibang nilalang na ito ng atensyon ng lahat sa paligid. Ipinapakita ng video ang kakaibang anyo ng pagong at ang pagtataka ng bata sa kanyang natagpuan. Hindi araw-araw nakakakita ng ganitong kakaibang hayop at naging viral ang video na nagbigay ng nakakamanghang karanasan sa maraming tao. Ano ang gagawin mo kung makakita ka ng pagong na may dalawang ulo? At narito rin ang hindi pangkaraniwang mahabang bulate. Isang lalaki na nagja-jogging malapit sa isang lawa ang nakakita ng isang bagay sa lupa at inakala niyang lubid ito dahil sa haba nito. Ngunit nang magsimula itong gumalaw ay sinimulan niyang kunan ng video. Karaniwan, ang mga earthworm ay lumalaki ng 7 hanggang 12 pulgada ang haba. Ngunit ang ilang species tulad ng Giant Gippsland earthworm sa Australia ay maaaring umabot ng hanggang 10 talampakan. Ang bulate na ito ay mukhang mas malaki pa kaysa sa Giant Gippsland earthworm.
At narito rin ang kakaibang bulate. Habang nililinis ang tubo sa kanyang bahay, nakakita ang isang lalaki ng kakaibang nilalang na gumagalaw sa sahig na parang lumulutang. Batay sa madalas na anyo nito, malamang na nanggagaling ito sa loob ng tubig at nag-react ng ma-stranded sa lupa. Sinabi ng lalaking kumukuha ng video na hindi pa siya nakakakita ng katulad nito noon. Kahit mukhang hindi ito makamandag ay pinili niyang manatiling malayo. At narito rin ang ahas na may dalawang ulo. Ang footage na ito ay nagpapakita ng isang sand boa snake, isang hindi makamandag na species na nagmula sa Afrika na may bihira at kakaibang tampok, isang pangalawang ulo sa dulo ng buntot. Ang pangunahing katawan ng ahas ay may tipikal na kulay orange, ngunit ang pangalawang ulo ay kapansin-pansin sa kanyang itim na kulay. Kahit na mas maliit at hindi gaanong gumagana ang pangalawang ulo, ay nagpapakita pa rin ito ng mga simpleng galaw at reaksyon. Nakakagulat, ang ekstra na ulo na ito ay hindi nakakaepekto sa kakayahan ng ahas na maghukay o mangangaso at nagdaragdag sa kakaibang anyo ng nilalang na ito. At narito rin ang zombing unggoy. Sa footage, isang unggoy ang nakikita naghahanap ng pagkain sa basura. Ngunit agad itong napansin ng isang lalaki at lumapit sa kanya. Sa kabila ng maliit na sukat nito, na tipikal sa isang karaniwang unggoy, ay mabilis itong gumalaw. Ang isang braso nito ay payat at mahaba na may buto at mukhang mga kuko. Ang isa pang braso ay nawala ng kamay ngunit buo pa rin. Ang unggoy ay mukhang kamakailan lamang nagiging isang zombie. Ang balahibo nito ay patsi-patsi at magulo na nagpapakita ng kamakailang outbreak na kung anuman ang naging sanhi ng kanyang pagbabago. At narito rin ang ibon na nag-backflip. Ang panonood ng isang kalapati na gumagawa ng backflip ay parehong nakakamangha at nakakatuwa na ipinapakita ang nakakamanghang agility at kakayahan ng mga ibon na madalas na hindi napapansin. Kung titigan natin ng mabuti, ipinapadyak ng kalapati ang kanyang mga pakpak upang mapanatili ang balanse at makontrol sa panahon ng pag-backflip na nagpapatatag sa sarili sa ere upang makumpleto ang kanyang galaw. Ang mga kalapati na gumagawa ng backflip ay bihira at karaniwang nakikita sa mga espesyal na pagsasanay o palabas. Ngunit ang lokal na kalapati na ito ay mukhang ginagawa ito ng walang kahirap-hirap na nagdaragdag sa kanyang alindog at intriga. At narito rin ang bakang may dalawang ulo. Ang mga residente sa India ay nagulat at namangha nang ipinanganak ang isang batang baka na may dalawang ulo. Ang hindi pangkaraniwang kapanganakan na ito ay inilalarawan ng mga lokal bilang isang banal na himala. Ang baka ay may isang katawan pero dalawang ulo. May isang mata sa gitna at dalawang ilong. Kapansin-pansin kung saan naghihiwalay ang mga ulo. Ang baka ay may dalawang tenga at dalawang bibig lamang. Sa kabila ng mga matinding deformidad na ito, ang baka ay inulat na malusog at nag-i-enjoy sa kanyang buhay.
Ang kondisyong ito ay tinatawag na polycephaly, ay nagmula sa mga salitang Griego na poly na nangangahulugang marami at cephaly na nangangahulugang ulo. Ang ganitong uri ng kapanganakan ay bihira at madalas na nang may halo ng kuryosidad at pagkahanga. At narito rin ang isdang may buntot na parang dragon. Nakunan ng mga lokal sa New York City. Ikinagulat ng lahat ang kakaibang nilalang na ito. Ang kakaibang hugis nito at buntot na parang dragon ay nagpapalayo dito sa karaniwang isda. Nakitang nahihirapan malapit sa gilid ng tubig. Ang kilos ng isda ay kasing lito ng itsura nito dahil tila sinusubukan itong lumabas mula sa tubig. Ang ilan ay nagsasabi na maaaring ito ay isang tadpole, isang nilalang sa malalim na dagat na kilala sa kakaibang malagelatinous na anyo. Ang fat tadpole fish ay may malaking bilugang ulo at katawan na tumutulis pababa na parang tadpole na may malambot na katawan na dinisenyo upang kayanin ang matinding presyon ng karagatan. At narito rin ang kakaibang nilalang na namamaga. Ang misteryosong puting nilalang na ito ay natagpuang tahimik na gumagalaw sa isang tangke ng tubig. Ito ay isang albino African clawed frog, isang nakakamanghang amphibia na may halos mala-alien na anyo. Ang translucent na maputlang balat nito ay minsan nagpapakita ng mga internal na organs na nagbibigay dito ng kakaibang anyo. Ang natatanging palaka na ito na 9 na taong gulang ay may patag na katawan at may mga web feet na tumutulong dito para makagalaw ng maayos sa tubig. At narito rin ang kakaibang crocodile. Isang grupo ng mga turista ang nakakita ng kakaibang nilalang na kahawig ng buhaya ngunit gumagalaw na parang isang suso. Ang hayop ay may mahabang kaliskis na katawan at isang malakas na makapangyarihang buntot na tumutulong dito sa paggalaw. Ang mga maikling matitibay na paa nito ay mas maikli sa harap at may mga web feet na tumutulong sa paglangoy. Ang buntot nito ay mahaba at tumutulis na nagbibigay sa nilalang ng malakas na tulak sa tubig at katatagan sa lupa. Ang kakaibang nilalang na ito ay maaaring nagkaroon ng genetic mutation o nawala ang mga paa sa harap dahil sa labanan sa ibang buhaya. At narito rin ang butiking may mahabang leeg. Isang natatanging butiki ang natagpuan ng isang grupo ng mga nag-aaral sa isang lokal na baryo. Ang ordinaryong laki ng butiki na ito ay nagtatampok ng abnormally na mahabang leeg at buntot na katulad ng sinaunang reptile mula sa Jurassic period na kilala sa sobrang haba ng leeg nito. Ang modernong butiking ito ay may leeg na 2 beses hanggang 3 beses na mas mahaba kaysa sa katawan nito na nagbibigay dito ng kakaibang anyo. Ang mahabang leeg ay nakikinabangan sa pangangaso at pagpapakain na nagbibigay daan sa butiki na maabot ang biktima sa masisikap na espasyo tulad ng pagitan ng mga bato o mataas na sanga nang hindi kailangang igalaw ang buong katawan nito.
At narito rin ang wildcat. Isang maliit na wildcat na may mahaba at sleek na katawan at maikling paa at mahabang buntot na nagbibigay dito ng anyo na parang isang whistle ay makikitang nakaupo sa gitna ng isang ligaw na parke. Ang madilim na kulay abo na balahibo nito ay nagpapakilala dito bilang isang jaguarundi. At ang postura nito ay sa dalawang likurang paa ay nagpapakita ng kanyang agility at kuryosidad na nagbibigay daan sa jaguarundi na mas mahusay na maobserbahan ang kanyang paligid. Kilala sa malawak na hanay ng vocalization, kabilang ang whistles, purrs, sigaw at tunog na parang ibon. Ang mga tunog na ginawa nito sa footage ay maaaring paraan ng komunikasyon o pagpapahayag ng kuryosidad.